Hinugin na talaga itong mga to.
Tanggalin mo ante kaya yung medyas mo para hindi ka makuha. Na,
Dito pa lang yan sa baba, oh. Ano mo naman. Wow, sarap naman ng ginataan ni Tita Leg.
Good morning mga ka-dragon yan for today's video po. Uh, kami po muli kukuha ng langka.
Langka, dahil ang daming langka guys dito sa ano kakilala namin.
Sa kanlang.
Yan, binibenta nila.
Anong pangalan ni nanay?
So, bibili tayo ng pangginataan. Grabe guys, dito pa lang sa may baba, ano na, hitik na hitik na sa bunga.
Yes. Hindi ka na maghihirapan pang umakyat.
Grabe. Sayang lang kasi ano, hindi namin naabutan yung ano, hinog.
Dito lang.
Nag-harvest pala sila tapos binenta sa ano sa bayan. Ayun mga ka-dragon, oh, lalaki oh. Pahinugin na talaga tong mga to.
Tanggalin mo ante kaya yung medyas mo para hindi ka makuha. Na,
Dito pa lang yan sa baba, oh. Ano mo naman. Yan. Tapos ang dami pa dun sa taas. Yun oh.
Saan yan ang kunin natin yan?
Wow. Grabe, ang sipag naman ng langka na to.
Ayan no, parang malaki pa yan te.
Parang malaki na ito. Ayan. Ha?
Pwede na yan.
Baka matigas na rin.
Natipingan sana yung
Doon may medyo maliit doon. Yun yung kukunin ni Auntie Pasi.
pahinugin na ito, malalaki na yung kanya.
Kaya man, te? Lante, marupok ba ang puno ng langka?
Hindi. Huwag lang yung tuyo.
Ah.
Huwag maapakan, ante, yung tuyo ha.
Wag lang daw ante yung tuyo.
Tuyo yan, oh.
Ayan po.
<laughs> Nalang ko rin. Paano din natin? Hmm? Hindi maghinog yan eh. Hanggat hindi ang bangig.
Pwede ba yan kunin? Kunin ng hindi hinog.
Kaya nga, maraming mga nabulok. Pero pwede pa yan.
Ano, ante, may nakikita ka ba dyan? Na pang ano?
Walang malalaki na.
Yan lang lang.
Ito ay, ante, sa likod.
Ayan sa likod.
Yan.
Oh.
Ito. Yan, medyo bata. Ito, oh.
Oo.
Ah?
Ayan.
Wala kaya. Huwag mo, kuwan mo, ante. Hanggang dito lang ako. Oh, oh.
Wala, nahulog. <laughs>
Ante, ito lang yung...
Yeah! Ante Ligaya!
Anong te, mura yan?
Oo, katamtaman na.
Mura yan.
Magkano po to, te?
Baka ko.
Ang kilo daw niya.
twenty lang pa. Kiluin nyo po eh para baka lugi kayo.
Hindi na, twenty lang.
Dami nilang ano.
Ito timbangan, no?
Sa inyo rin to, te, yung kabila?
Oo. Ah.
Dito guys, ang dami rin.
Ay, asawa niya.
Grabe.
Ah, hindi. Patay na ang asawa niya.
Ito oh. Ito sana oh, katamtaman lang din.
Meron? Ito, oh. Parang ito ay masarap eh.
Green na green pa no. Ay no. Uy, dami. Aroy, kalalaki.
Yung tinanim natin langka, maabutan pa kaya natin ganito yung bunga niya?
Parang dalawa, kulang yan eh.
Dalawa?
Tukal pa ay.
Sarap ng lasuna oh.
Lagyan niya daw ng asukal.
Magkano to?
Ay, ganun ba kayo kapo ko? Pinod ko, di medyo mura, bago nilagay asukal, sarap din ang kain namin.
Sarap nga po yun.
Yan, ilagay natin lupol. Hmm, lupol.
Te, pag may nahinog sa langka mo, bentan mo kami.
Hmm.
Sarap yun sa ano, bilo-bilo.
Lagi man kami nagdaan dito eh.
Pagkuhan bukas, baka minog na naman yun.
Ito, pe, panglagay natin sa kano.
Kasi nasa looban yun. Anak ko, ay, ang kapal naman daw talaga ng bunga.
Ayan, lagay daw natin to sa may ano, oh, langka.
Baka bukas
Dalawa?
Ginata.
daw pa yung mahinog na yung langka ng anak niya.
Dalawa? Medyo malayo lang.
Malayo. Ayun, doon sa may sagingan po doon.
Doon manugang ng salit mm.
Masarap yun sa bilo-bilo eh.
Kaya, manugang ng sagpay kiniston.
Oo.
Oo.
Bale, thirty, thirty po yung,
Kilala ko yung kilala ko yung asawa nito eh.
thirty po yung langka.
Nagatagpo kami nagkakabundot sa ilaw. Yung asawa ni pa. So,
Ah. Awan sa anak da.
thirty, fifty, seventy, magkano po to?
siya lang mag-isa.
Ah, awan sa anak da.
eighty, ninety.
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 Thank you, te.
Sige, so.
Yeah.
Ma.
Tignan mo rin, bangking-bangking.
Bala.
Sige na, pahaba. Eh, ayusin mo rin eh. Bigay mo na nga lang kay B J.
Dito na kami. Dito na kami sa kagubatan, guys. <laughs> Papuntang kubo.
Ang lalap na pe, ante, Yan, ah, simula nung patag yung daanan, <laughs> napapasok na yung tricycle kaya hanggang doon sa kubo. Para less na yung pagbuhat namin ng tubig. Di ba, ante? Hindi na tayo mahirapan magbuhat ng kuan, tubig.
Ayan guys, eh, kakain namin tong langka.
Katay kami ng baboy, guys. Para may ulam kami. <laughs>
Uh, napapaulam naman ako ng langka eh. Kain, hatiin ko eh, hindi ko mamakayanan balatan. Guys, ilaga ko muna tong langka para medyo malambot. Gayahin namin,
Palambutin muna yung karne.
gayahin namin si Juan. Binatanggal ko ni Juan itong tubig niya.
Ito muna.
Ito na itong langka. Langka?
Sarap to ante lagyan ng ano oh. Asukal. Ayan guys, naubos na yung ginawa nating lupoy, yung binilad natin, kaya bumili na lang kami sa tindahan.
Masarap to. Kunti lang, ante. Mm-mm. Ito. Hindi mo na lagyan ng tubig na malamig. Hindi na, ano.
Ayan mga ka-dragon, sila Kuya Dan hindi pa rin tapos sa ano bukid, nagpapatubig sila ngayon ng sibuyas tsaka nag-abono, kaya wala pa ring work-work ngayon.
Buya.
Siguro hanggang bukas yan sila magpapatubig. Kaya standby muna yung ating ano, C R.
Nakakatiis lang.
Ayan guys, may dala na naman kaming mangga. Hmm, walang kamatayang mangga.
Ayan guys, yung sapal ng nyug ilalagay natin sa kalamansi. Yan, isa puno na. Kasi itong aming kalamansi, huminto na naman sa kanyang pagbunga.
Hindi na nagbunga. Nung kwan, nagabunga na. Magtrabaho sila, itanim nilang kabuti para magtago.
Isa, ito pa. Lagyan ko, lagay ko itong daing.
Nag-aga.
Ay, kwan, upoy. Yan. Para masarap. Lagay ko na to guys para medyo manghang-manghang.
Wow, sarap naman ng ginataan ni Tita Leg.
Guys.
Ay na, nagtago.
Di, di ka wag-wag mo.
Yan, di nawawala ang ating mangga. Guys, di ba maintuno ka pang talong, Je?
Upoy. Wow.
Ama, salamat po sa biyaya pinagkakaloob sa sa araw-araw na sige lakas dito na ito. Maraming maraming salamat Panginoon sa iyo. Sa Kristo.
Amen.
Ayan, kain.
Mangan tayo mga
Mangan tayo mga ka-dragon.
Mga tayo mga ka-dragon.
ka-dragon.
Kain po. Nag-imas po si Dami na eh.
Inihaw na talong, mangga, and ginataan.
Ginataang langka.
Gabi, ay, langka.
Pasensya, pasensya na mga ka-dragon kung ginataan na naman ang aming
Cravings ni Auntie Ligaya.
Parang hindi ko, parang hindi ko nakuha yung luto nito na.
ulam.
Doon.
Buwan.
Cravings niya.
Ito siguro talong.
Bahala na.
Dapat ito ito.
Ano?
Maglana-lana.
Hindi man nagdana.
Ngayon, hindi pa nga na. <laughs> Tiyanan. Paano magdana?
Hindi ka madali man yung kasama natin.
Mm.
At may meeting daw.
May meeting ako guys.
Pwede ka lang dito. Pinalagay ko lang ng
Ayan, gusto lang po namin i-shout out pala si Tita Priscilla Castillo.
Kain,
Ayan, kain po tayo.
kain po tayo.
Kain po tayo, ma'am.
Ingat po kayo dyan.
Matatakam naman po kayo. Fresh.
Namiss niya daw yung mga niluluto namin, naiinggit daw siya. Ayan. Ikain na lang namin kayo, tita. Ayan, sana ay makapasyal din po kayo dito sa amin.
Matulog ko lang. Alas otso ng gabi, lumatulog.
Mm.
Nani kami pa ko nagtabang.
Masarap tong ano. Sili.
Parang mas personado ko pa din yung talong eh.
Dapat pala nagpitas ko na lang kanina. Yung luma.
Ito ko na sa bintana. Hmm? Ito ko na sa bintana. Tama.
Talaga na. Talagang hindi mo siya na. No?
Hmm.
Hindi yan. Hindi talaga yung totally maasim.
Langit ng langit. Kita nabalikat karigata ko.
Si J J maghatid pala sa'yo. Hindi na ako makabalik.
Doon ka magsabay sa labas.
Sabi niya, hatid mo ako hanggang school. Ayoko may madaan ng checkpoint. <laughs>
Ayan guys, lilinisan natin itong kulungan ng baboy. Ang lalaki na ng baboy ni J D, oh. Tatlo na lang at nakatay na yung isa. Tumbahin na kaya natin tong isa.
Ay, bukan sa letter na panahon.
Ha?
Okay, ante, ano yung isa?
Ang kalaki ako.
Mga ilang kilo na rin kaya to? May fifty na kaya to?
Parang ganito rin yung baboy natin dati, no?
sixty? Oo. Nakakamiss magkaroon ng baboy. Ang mahal ng baboy ngayon guys sa ano, palengke, four twenty ang kilo. Para na siyang baka.
Pinakakon na, sabi na kang daan. Ang dami
Hey! Hindi na kaya na yung tingting.
Haro, asa na siya na?
Oo, oo. Wait lang. Wait lang. Wait lang ah.
Bakit na ako gitran?
Hmm.
Sabi ko ni, lipon na mo.
Malay, bumabalik yan.
<laughs> Bautin niyo na rin yung puwet.
Magtabi ka yan. Ano dyan yung pagkain?
Nay, sa kanya ako kadungdong day. Puro takte.
Mamaya pa natin.
Didakil dyan na eh.
Buti itong isa umalinis.
Ayun, kasama niya pala yung pinarte.
Ilang araw nga binisip ko sa nga. Dakil.
Tama na yung pagkain nila, antay.
Ha?
Pag isang tabo.
Hmm.
Baka pakainin na mamaya ni Christian.
Hmm. Ano gusto ko? Ito nakita na dito sa
Katayin daw to pag nag-uwi sila. Yung isa.
Para bawas-bawas.
Ano?
Kalaki na yun eh kung sa birthday pa ni Jade.
Ay, nakiltan ah? Ato dawa? Ano nga bulang pa ay?
Kaya nga, May, April, May.
March, April, May eh?
Eh? Eh?
Ah? Istan to.
Maglampas na nga yan dito, oh.
Hmm.
Tapos puro pan pa.
Okay.
Puro fake.
Grabe ang karne sa ba- palengke, four twenty.
Ay na.
Ano, Tagod ko lang sa gudin na ay, binili.
Isang kilo.
<laughs> Hindi niya na iturado.
Hmm. Kunti lang eh.
Kaya kaganda rin mag-kuhan ngayon ng baboy eh.
Nagalaga. Ge, ge, ge.
Mag-alaga.
Dumatang manin ata.
Hindi ako
Hindi suka na, bagya.
Kaya lang, ang feeds naman, mahal na rin.
Pero, ay lang kanila kita.
one six yung ano, binili ko.
Ah.
Ilang buwan lang nila. Isang linggo lang yata.
Yun ata dadakkel daw. Hmm, ano pa na dalawa.
So, ayan guys, bali pa uwi na rin po kami sa Antiligaya na una na kaninang alauna dahil nag-meeting siya sa school. So, ayan, sana ay nag-enjoy po ulit kayo sa aming panibagong episode. Ingat po kayo palagi.
Bye po.
We love you all guys.
God bless po sa inyo.
Don't skip ads.